Ayan, so, good morning. Nandito kami ngayon sa... Saan to? <laughs> Dumbbell. <laughs> Anong pangalan nito?
Sa
Ayan, so andito ako ngayon sa Nick Motorcycle. Dito sa Dubinan. So, maglalabas pa ako ng motor. Siyempre, ano to? Installment lang. Wala tayong pang-cash, hindi pa kaya. <laughs> Kasama ko yung ano, anak ni Jess Lapid. <laughs> Mga gusto niya makita. <laughs> Sakita mo nga yan. Oh, di ba? Jess Lapid yan, oh. Di ba kamukha?
hindi.
Nako, say hi sa tatay mo.
Hi pala kay Tatay Jess Lapid.
<laughs> Sabihin mo, oh, kunin ka na niya.
Diyan ka muna, dito muna ako.
Ayan, yung nawawala mong anak. Nandito sa Santiago. Ayan, so ipapakita natin mamaya kung ano, anong kulay ng motor na kukunin ko. Panyo na, installment kasi hindi pa natin kayang mag-cash. Ganun, utang.
Katas ng paghihirap.
<laughs> Ayan, so papakita nila mamaya kung ano yung mga aspect niya.
Oo. Oo, release. Okay, bye-bye. Thank you. Ay!
Say hi, ate. <laughs> Hi.
Kamusta ka naman, ne?
<laughs> Tapos mag-hi-hi ka dito. <laughs>
Ma'am, gusto ko yung ganito helmet. Gusto ko yung may pa ganito, oh. Parang dread. Ang ganda ng kulay niya.
Type mo ba?
Opo.
<laughs> Opo daw. <laughs> Opo, sumagot agad eh. <laughs> Next time, ate.
Ay!
<laughs>
Talaga, ma'am.
Anong pangalan mo?
<laughs> Angeli po.
Angeli?
Balik ka lang dito, ma'am, kapag pwede mo na siyang ibigay sa akin.
<laughs> Tumatawa sa ate, oh. Ay, ate, anong pangalan mo? Sana all maganda na.
Angela daw. Ay! Ano pangalan mo? Angela po. Angela at saka Angeli po.
Ay. Taken available.
Taken.
Ay, taken na daw.
Angela.
Ay, sorry kayo.
Taken po.
Taken na silang dalawa.
Taken. Alam, ang ganda.
Pag nalaglag naman, magagasgasan din agad, hindi.
Yung alin?
Eto.
Yung helmet?
Oo.
Siyempre, magagasgasan yung plastic. <laughs>
Ang ganda. Ito yung ganito. Akala ko, ano, mga 3,000 ganito. May Shopee to, ma'am? May ganito sa Shopee?
Oo, madami. Sa Shopee naman yan.
Shopee to?
Sa Shopee ko yung in-order.
Sir Daniel.
Ayan.
Wala naman na, wala na na.
Pinagtitripan po ang aking helmet.
Oh, say ganda.
Ang cute daw.
Akit ka, ma'am. Binigay ni ma'am.
<laughs> Hi!
Ma'am, saan mo binili yan?
<laughs> Shopee lang ba?
Oo, Shopee talaga to, Ben. Ang ganda nga.
Saya ate, anong pangalan mo po?
Shen.
Shem. Hi, shout out. Ay, suminamay na po na ate yung helmet ko.
May cover ka man.
<laughs>
Ah, ang ganda. Tinted ba yung kanya, oh? Sa Shopee ba din ito? Kasi walang kasya sa akin na helmet. Kahit yung helmet na.
Hi! Andito po kami ngayon sa ano, sa Solano na. Ibabayland po namin yung motor na bibilhin ko.
So, ilo-long ride po natin mamaya. Sakto break-in na din. Ayan. Nick Motorcycle. Dito sa ano. Solano. Kasama ko si ano, yung anak ni Jess Lapid. Ayun o. <laughs> Anak ni Jess Lapid. Ayun siya mamaya.
Honda Click 125 2021. Bakit nga ba top sale sa Pilipinas ang motor na ito? Ano ang meron sa Honda Click na wala sa ibang 125cc? Kung nagbabalak ka kumuha ng bagong motor ngayong bare months, baka ito na ang para sa iyo. Mas pinaganda ang performance ng makina dahil liquid cooled na ito. Iwas stress at overheat sa makina kahit sa malayo at matagalan na biyahe. Fuel injected na rin ang Honda Click 125 kaya naman mas tipid ito sa gasolina na umaabot hanggang 52 km per liter. Meron itong 5.5 fuel capacity, perfect pang araw-araw. Malaki rin ang compartment box nito, iwas hassle sa pagbitbit ng mga gamit. Kasya ang half-face helmet. Meron din itong hook na pwede pagsabitan ng mga pinamalengke mong gulay at iba pa. Malawak ang space sa harap, kaya naman madaming pwedeng ilagay dito. Meron din itong dalawang maliit na bulsa na pwedeng lagyan ng mga maliliit na bagay. Pagdating naman sa forma, hindi pa uhuli dahil sa sporty look at matutulis na design ng Honda. Size ng gulong ay 90/90 by 14 sa likod at 80/90 by 14 naman sa harap. Pareho sila tubeless. Pagdating naman sa braking system, hydraulic brake sa harap, drum brake naman sa likod. Idagdag mo pa dyan ang full LED lights nito. Tail light, signal light, headlight, lahat yan LED na. Nawala sa ibang motor pagdating sa 125cc category. Meron din itong safety features kagaya ng side stand kill switch kung saan hindi mag-i-start ang motor once na nakababa ang side stand mo. Maiiwasan ang aksidente dahil sa safety features na ito. Meron din itong combi brake or CBS. Sabay mag-i-engage ang front at rear brake. Maiiwasan ang pag-slide ng gulong sa biglaang preno. At higit sa lahat, ang Honda Click ay naka full digital panel gauge na. Makikita mo dito ang total mileage. Pwede mo rin iset kung gusto mong malaman ang total distance na nilakbay mo. Meron din itong clock, change oil indicator para ma-monitor mo kung kailangan mo na magpalit ng langis. Built-in voltmeter, high beam, signal light, check engine, at battery indicator.
Si Honda Click ay may limang kulay na inilabas ngayong 2021. Kulay white, red, orange, blue at black. Sa halagang 77,400, meron ka ng Honda Click. Sa panahon ngayon, madami na ang nagmomotor dahil mas convenience, tipid, at maiiwasan ang siksikan sa mga pampasaherong sasakyan. Kahit sa mga baguhan na nagmomotor, mapababae, kayang i-drive si Click. Kaya naman kung isa ka sa mga nagbabalak kumuha ng motor, eh dito ka na sa sulit ang perang pinaghirapan mo.
Oo. And so hi, andito pa rin kami ngayon sa Solano. Kakain muna kami ni Kuya. Ayan na yung motor ko. <laughs> I'm so happy, you know. Ayun na naman yung anak ni Jess Lapid, oh. Ang anak ni Jess Lapid.
Ha?
<laughs> Gutom na kami.
Linom mo helmet mo.
Ah, shout out! <laughs> Naulan na. Dito pa lang kami sa Solano. <laughs> Dito sa may bundok-bundok. Ayun, oh. Naulan.
Out.
Ay, kasama ko pa rin si ano, si anak ni Jess Lapid. <laughs> Ha, shout out. Thank you naman sa pagsama po sa akin.
No problem.
Ah, no problem daw. Basta anak ni Jess Lapid, mabait to. Mag-hi ka sa daddy mo. Sunduin ka niya dito. Maulan.
Hi.
<laughs> Ayan. Siya po ang anak ni Jess Lapid. Baka hindi nyo alam. Anong pangalan mo?
Ariel Lapid.
Ariel Lapid daw. <laughs> Ariel Lapid Lapid. <laughs> May maulan. Nabasa na yung ano.
Alalay ni Johnson. Karga kami tiro tayo ah. Ano?